Sagutin po natin itong question ni Kabayan. Need daw po bang mag-change name kapag naging Korean citizen ka na? Uh, sasagutin po natin yan based po mismo sa experience ko. So, isa-share ko lamang po sa inyo yung experience ko. So, kung iba po yung experience nyo sa experience ko, uh, gawa na lang po kayo ng sarili nyong video. So, anyway, nung naging Korean citizen po kasi ako, right after ko makuha yung citizenship ko, nagpalit po kaagad ako ng pangalan ko. So, kung foreigner ka dito sa South Korea at nakuha mo yung Korean citizenship mo, one of the rights or karapatan na meron ka is maaari mong palitan yung pangalan mo into Korean name. Kasi naman, kapag kunwari na Korean citizen na kami, napakahaba ng pangalan namin. Yung kasama na po doon sa isusulat namin yung pangalan, surname, tsaka yung middle name. Sa sobrang haba po niya, minsan hindi po siya nagkakasya sa I D. Napakahirap po, sa totoo lang. Tulad ko, mahaba yung pangalan ko. Kapag merong verification sa via phone at kailangan kong i-spell yung pangalan ko, nahihirapan po sila, nahihirapan po silang i-spell yung pangalan ko via phone para sa verification. Kaya po, after ko pong makuha yung Korean citizenship ko, binago ko po kaagad yung pangalan ko. Pero choice nyo po yun. Kung nais nyo pong palitan yung pangalan nyo, okay lang. Kung ayaw nyo pong palitan yung pangalan nyo at matyaga kayong magsulat ng pangalan nyo na mahaba, okay lang din po. So, choice nyo po yan.